Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Oras po natin ay alas singko katorse ng umaga. Araw po ng Lunes. So magandang umaga sa inyong lahat. Ah, nandito po tayo ngayon sa pier ng ah, Barangay San Vicente, Daram. So nag-aantay po tayo ng masasakyan pauwi ng Catbalogan. So habang wala pa guys, ah, mapapansin natin na napakalinaw ng dagat. Wala man lang kaalon-alon. Ayan no, makikita nyo guys. At sa, saka yung araw, ah, hindi yata, parang natatakpan yata ng makapal na ulap. So guys, habang nag-aantay po tayo, ah, welcome na welcome po kayo sa aking YouTube channel. So patuloy lang po kayo sa panonood ng aking ah, YouTube channel, Art of Virgo. Okay guys, salamat sa panonood. Thank you, thank you, thank you.